Ayoko na rin talaga.
Gusto mo matulad tayo kay Tyrone?
Kaya nga bago tayo matulad kay Tyrone, umalis na tayo, bro.
May silang dalawang mag-asawa. Parang may kinakatakutan silang mangyari.
May plano hong tumakas si Lance at si Lily kasama si Camila. Ma'am, hindi ho ako papayag na malayo ulit sa akin ang anak ko.
Mommy?
Anak?
Yes, mga kaibigan, teaser lang po muna tayo pero maya-maya rin lang ay ia-upload na natin yung buong episode 40 ng Lavender Fields. Dito ipinakita nga na talaga namang napakatapang nito ni Jasmine Flores dahil nga sa nagawa niyang umakyat at pumasok sa silid ni Camila upang tingnan ang kanyang anak. Pagraan pa ng ilang minuto, nagising na rin itong si Lily sa kanyang pagkakaidlip sa sofa dahil nga sa uminom ito ng wine kaya naman medyo nahilo. At naabutan nga niya dito si Lavender Fields sa silid ng kanyang anak. Sa pag-uusap ng dalawa, tila ba naalimpungatan dito itong si Camila at nagising. Tinawag niya ang kanyang mama. At ang mga sandaling iyon ay sabay nga na sumagot itong si Lily at si Lavender Fields ng yes anak. Sa pagkakataong ito ay hindi pa nga natin alam ano kung papaano malulusutan or kung ano ang magiging dahilan ni Lavender Fields kung bakit niya tinawag na anak si Camila. Samantala mula naman kina Hurry at Lance, nag-uusap nga ngayon ang dalawa at talaga namang kinukumbinse rin ni Lance itong si Hurry na umalis na, kumalas na sa samahan nito ni na Benavides or yes, ng mga Benavides. Dahil sa natatakot nga sila na baka magaya rin sila sa nangyari kay Tyrone. Hindi nga alam dito ano nito ni na Lance at ni Hurry na buhay si Tyrone. Samantala mula naman sa panig ni Aster Fields, dito ay ikinuwento nga nito ni Lavender ang mga kanyang natuklasan na di umanong plano nga ni Lily ni Lance na or plano mismo ni Lance na ilayo ang kanyang mag-ina. At para kay Lavender, para kay Jasmine, hinding-hindi niya umano muling mapapayagan na malayo sa kanyang mga paningin ang kanyang anak. So yan ano mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields. At muli po, ano, sa aayaw ng mga ganitong uri ng content, mag-next video lamang po kayo at hanapin ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Maya-maya lang po i-upload na rin po natin with reaction ang full episode 40 ng Lavender Fields. Bye!